Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Tutulong ang Armed Forces of the Philippines sa pagkukumpuni ng mga nasirang barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Western Command Spokesperson Commander Ariel Joseph Coloma, pupondohan ng ahensya ang pagkukumpuni sa mga maliliit na cargo ship. Mababatid na nasira ang makina ng M L Kalayaan matapos bombahin ang tubig ng mga barko ng China. Sa ngayon, patuloy ang damage assessment para sa halaga ng pinsala sa mga naturang barko. Simula sa January twenty twenty-four, magpapatupad ng dagdag singil sa tubig ang Maynilad. Halos eight pesos ang average na dagdag sa basic charge ng water concessionaire. Ibig sabihin, ang mga kumokonsumo ng ten cubic meters tataas ng higit twenty-six pesos ang water bill. one hundred hanggang two hundred pesos naman ang dagdag sa mga gumagamit ng nasa twenty hanggang thirty cubic meters. Ayon pa sa M W S S, pinayagan ang rate rebasing para masigurong makukumpleto ang mga water projects ng kumpanya sa harap ng banta ng El Nino.
It is affordable. Uh, again, uh, I hope I'm asking the public for their understanding. What's more important, ang mas importante kasi dito ay tama po yung ser- tapat na serbisyo. Kasi po, ang problema po, pag, wala, pag hindi po natin ginawa po itong uh, tariff adjustment, ay baka magka-problema po tayo at hindi po ma-provide ang tamang serbisyo sa ating mga consumers. At mas malalo, mas mahirap po ang epekto nito sa ating mga consumers. I can guarantee that there will be no water crisis because of these projects.
Samantala, alamin natin ang ibang balita mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Mayong adlaw, niabot na sa Pilipinas nito milabay nga adlaw ika-onse nga batch sa Overseas Filipino Workers kon, kon mga O F W nga gikan sa Israel. Ang maong batch gilangkuban sa twenty-seven ka mga O F W, twenty-five kanila mga caregiver, samtang duha ang hotel workers. Niabot sila sakay sa Etihad Airways Flight E Y four two four nga nitugpa diha sa N A I A Terminal three pasado alas tres sa hapon. Sumala pa ni Department of Migrant Workers kon D M W Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac, dili pa kini ang ulahing batch nga paulion nila nga mga O F W sanglit nagapadayon pa ang repatriation efforts. Dili lang aron nga makalingkawas sa kagubot ang mga O F W, apan aron na usab malinawon lang masaulog ang holiday season kauban ng ilang pamilya dinhi sa Pilipinas. Mukabat usab sa one hundred thousand pesos nga assistance ang madawat sa matag O F W gikan sa gobyerno.
So tuloy-tuloy lang yung effort. Basta wartime ang situation, mas mataas ang financial benefit. From thirty, we give fifty thousand upon arrival of the airport. Airport. Basta wartime ang, ang, ang conditions ng pinanggalingan ng O F Ws natin kasi pag wartime, malubha ang pinanggalingan.
Samtang subli nagpahimangno ang Davao City Police Office kung D C P O sa mga tag-iya sa mga establishmento nga kanunay magpahinumdom sa mga trabahante nga magbinantayon diha sa ilang palibot. Ilabi na nga nagkaduol na ang pagselebrar sa Pasko. Og dako ang og mga dagko nga establishmento ang ginatarget sa mga kawatan. Sumala pa sa spokesperson sa D C P O nga si Police Captain Hazel Tuazon, mamahimong alerto og report dayon sa mga otoridad kung adunay makita nga kadudahang kawatan o nga anaa sulod silang establishmento. Kanuna usab dapat magpahigayon ang mga negosyante og briefing sa mga trabahante aron makabalo sila sa mga dapat nga himuon panahon sa kriminalidad. Dugang pa sa mga opisyal nga dili mo kumpiyansa sa palibot, labi na kung adunay dala nga kwarta aron malikayan ang pagpangawat ingon man ang pagpang-hold up.
Gihangyo nato ang tanan, Sir James. Uh, magban, uh, magban, magbinantayon kitang tanan sa ato ang palibot, Sir James, no? Magtinabangay kita para dili nato makuan, Sir James ba, uh, tagaan og chance kini mga tao nga gusto lang mangawat, no?
Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Maayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.